Ang, ang pagkakaiba ng mga barangay na na sadlak sa kahirapan, yung na- napabayaan ng gobyerno at yung at yung barangay na napabayaan ng gobyerno tapos pinasukan pa ng C P P, napakalaking pagkakaiba kasi itong, itong mga nahawakan na ng C P P, N P A, N D F, ang buhay nila hindi lang sadlak sa kahirapan, talagang generational poverty.
Yeah. Yeah.
Parang binabaldado, sinasadya yung pagbaldado sa kanila at hindi na sila makakaangat. So itong Barangay Development Program ng National Task Force ELCAC, nakafocus talaga doon. De-, de-, diretsong serbisyo yon. At yan yung ayaw nila France Castro.
Yes.
Yes. Yan, takot na takot ang C P P N P A dyan kasi yan yung kung bakit thirty-five, lampas thirty-five thousand ang nag-surrender. Kasama dyan sila Noel Legaspi, etong sila, kahit sila Eric nasama, hindi naman si Eric, pero maraming yung nakikita natin ngayon, no?
Yeah.
Kasi nak-, naramdaman na nila yung gobyerno.
Yes.
Takot na takot ang, ang C P P, N P A, N D F, sila France Castro sa isang gobyernong totoong nagsisilbi. At ito yung kung bakit natin pinapalakpakan ang Marcos administration kasi tinuloy nila ang N T F ELCAC kahit na nandyan yung mga nagpopolitiko na mga pinsan na ano, puro politiko na sa isip, hindi mo matatanggal kay President Bongbong Marcos na itinuloy niya ang N T F ELCAC.
They promised. Yeah. Yeah.